Mga kapuso, soldado nga nabulag nga si Major Jerome Jacuba padayon nga nagaserbisyo sa Philippine Army sa pihak sang kasablagan. Si John Sala nakatutok.
Pagsalig sa Ginoo kag katampad sa serbisyo, ining nagahatag kabakod sa tumandok sang Buenavista Guimaras nga si Major Jerome Jacuba, halin nga nagserbisyo bilang soldado. Mabudlay man kag delikado ang trabaho, wala nakabatyag sang kakapoy para sa pungsod kag sa pamilya. Apang nagabot ang adlaw nga nagbag-o sang dalagan sang kabuhi ni Jacuba. March twenty sixteen, samtang yara sa combat operation batok sa mga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Maguindanao, nakatapak sang improvised explosive device ang iya upod nga soldado kag nalukpan ini. Duha gid sini ka mga mata ang nabulag.
Naglupok sa atubang namon, mga one meter lang sa atubang namon. Di ako, ang mata yung napuruhan sa akin kasi nakayuko ako ganun kasi tinitingnan ko yung dinadaanan ko kung may mga indication pa ng bomba.
Ginpaidalom ini sa complete disability discharge apang wala nangin upang ang iya sitwasyon para magpadayon sa serbisyo para sa komunidad. Nakalab-ot ang istorya ni Jacuba kay Presidente Ferdinand Marcos Junior Ginsuspend sang presidente ang iya C D D. Halin sa rangko nga kapitan, ginhimo ini nga major.
Ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty niya, para ipagtanggol ang Pilipinas. At uh, uh, dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan. Dapat ibigyan siya ng promotion dahil sa katapangan niya at gawin na siyang major.
Apisar sa kasablagan, padayon sa iya serbisyo si Major Jacuba, bagay nga nagaserbi inspirasyon sa iban pa nga mga soldado.
I can uh, do office work, PowerPoint presentation, Excel, Word. Nakaka-browse ako sa internet, mga blogs ko nga ako lang nag-edit. That is why I'm still uh, productive uh, despite of my disability.
May mensahe man ini sa kasubo nga mga men in uniform.
Lahat ng mga natamo niyong uh, sugat, pinsala o kapansanan sa inyong katawan, kapalit niyan ay kapayapaan ng ating bayan. Kaya huwag niyong isipin yung mga nawala sa inyo. Isipin niyo kung ano pa yung mga natira sa inyo.
Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.